Guys, may pasalubong ako sa dalawa. Ayan, oh. Wait. Yan, pang ano siya. Uh, one, two, twelve months. Okay, tapos ka na? Huh? Saan saan mo? Mm -hmm. <laughs> Wait lang. Kain nga na. Gutom na. Tamba, ah. Uh. Gray. Kulang mo na yung mukha mo, kapangit mo. Hmm. Yan, pogi yan. Kain na, oh. Alam niya, pagkain, oh. Ikaw, Chiki, gusto mo to? Hmm? Si Chiki, wala pa tong ano eh, Wa year eh. Hmm? Gusto mo, Chiki? Hmm? Hindi po yung Meron ka lang para sa'yo. Ha? Huh? Okay oh, na? <laughs> <laughs> Meow! Meow! Hmm. Kain na, kain na? <laughs> Kinakalmutan niya. Alam niya eh. <laughs> Wala ka na, kain na.